Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Sinungaling! Huwag ka nang magkaila dahil kitang-kita ang ebidensya. Hindi ako tanga at hindi rin ako bulag. Malinaw pa sa sikat ng araw ang mga kilos mo. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Mga tol, umalis na ang asungot na girlfriend ko.
Wow.
Sandali na lang dadating na yung Omar na yun. Gantong oras yun pumapasok.
Tagal naman! Alam mo, nangangati na tong kamay ko eh.
Oo rin eh, pare. Nangangati na rin ang mga kamay ko eh. Matagal na ako walang practice eh, oh. <laughs> Oh, pre. Tingnan mo, oh. May mga paparating.
May mga barangay tanod. May kasama pang pulis.
May nag-report sa amin. May nagrarambulan daw dito. Miyembro ba kayo ng mga fraternity?
Ah, hindi po sir, hindi.
Eh, di oh, sir, di oh.
Hindi po.
Dali. Ba ang uniforme niyo ah? Bakit narito kayo sa ibang school? Hala, umuwi na kayo! Uwi!
Hello, Nelson.
Larnie, ikaw ang nag-report sa barangay, ano?
Iniiwas ko lang kayo sa gulo.
Pakialamera ka talaga. Nakakabadtrip ka!
Matulog ka na. Para bukas, pagising mo, wala nang sapak sa kukote mo.
Ay, sa wakas, nagkapanahon din ako para hanapin yung address na nasa voter's I D ni Omar. Oh, squatters area pala ito. Medyo hindi maganda ang amoy. Ay, ito yung pangalan ng kalye. Numero na lang ng bahay ang kailangan ko makita. Yung ibang bahay may numero. Pero marami. Wala. Ayun. Number thirty-seven. Ito na nga yun. Kakatok ako. Tao po! Tao po!
Sino?
Ah, Ate Veronica!
Ah,
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, Rachel. Mabuti naman marunong ka na maglaba ng mga damit mo.
Madali lang naman po, Daddy eh. Lalo na pag pride powder ang gamit. Tinuruan ako ni Mommy.
Hmm. Kaninang umaga pa umalis ang mami mo. Saan daw ba pupunta?
Ah, sabi po niya birthday party raw ng isang kaibigan niya. Sa Las Piñas daw po. College friend niya yata yun. In-invite daw siya sa Facebook.
Walang nababanggit sa akin.
Nakalimutan lang po siguro ni Mommy na sabihin sa inyo. Umalis kayo ni Kuya Omar, di ba? Kumuha kayo ng mga L P G?
Oo nga. Ang uh, Kuya Nelson mo, nasaan?
Hmm, ewan ko po. Alam niyo naman yan si Kuya. Hindi yun pumipirmi sa bahay kahit walang pasok.
Ah, hindi ko na alam ang gagawin dyan sa kuya mo. Napakatigas ng ulo.
Hayaan niyo na lang po siya. Kaysa naman masaktan niyo siya lagi. Siya naman ang kawawa eh, pag hindi siya nagbago.
Tama ka, anak. Ibinigay ko na sa kanya ang lahat ng pagkakataon. Hindi na niya ako masisisi pagdating ng araw.
Ate Veronica, may sakit ka ba?
Matagal na ito.
Narito ka pala sa Maynila. Ang akala ko nandun ka pa rin sa Samar. Hindi na ako nakauwi sa atin mula nung...
Oo nga. Hindi ka na bumalik sa bayan natin mula nang iwan mo sa akin ang anak mo. Kaya gumawa ako ng paraan <coughs> para magkasama kayo.
Ang... Ang ibig mo bang sabihin? Si Omar? Ang anak mo?
Sinasabi ko na nga ba, hindi mo siya makikilala. Kasi dalawang linggo pa lang nang iwan mo siya sa akin sa nayon. Inirehistro ko siya sa pangalan namin ni Mario. Dala niya ang apelyido ng bayaw mo.
Diyos Ko? Si Omar palang anak ko. Pa- paano kayo napunta dito sa Maynila? Si Kuya Mario, nasaan?
Nasabugan ng dinamita ang bayaw mo sa pangingisda. Kaya ang ginawa ko, lumuwas na lang ako dito at namasukang katulong. <clears throat> Humanap ako ng among papayag na kasama ko si Omar. Pero habang lumalaki si Omar, dinapuan naman ako ng sakit. T B. Gusto ko sana makapag-aral siya kaya labag, labag man sa loob ko dahil, dahil baka makasira sa buhay mo. Ay,
Paano mo nakilala si Roger?
marunong ang Diyos. Siya ang gumawa ng paraan para ma- maipanghingi ko ng tulong ang batang kinalimutan mo na.
Ate,
Ang isang naging amo ko, kasamahang miyembro ng asawa mo sa L P G Dealer Association. Tapos sa Facebook ng amo ko, nakita ko ang litrato mo, kaakbay ni Roger. <coughs> Sa tulong ng amo ko, nakausap ko ang asawa mo.
at, at sinabi mo sa kanya, anak ko si Omar sa pagkadalaga.
Wala akong pamilian kundi ipagtapat sa kanya ang totoo. Para maawa siya kay Omar. Patawarin mo ko. Ay pinagpapasalamat ko. Mabait ang asawa mo. Naunawaan niya at nangako siyang hindi niya sasabihin sa iyo ang kanyang natuklasan.
Diyos ko. Diyos ko, ano ito?
Bakit?
Ate, nakakahiya ako. Si Roger pang pinagbibintangan kong nagdala sa bahay namin ng anak niya sa ibang babae. Yun pala. Ah, ay, Diyos ko. Parang hindi ko kayang humarap sa asawa ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tatay Roger, hanggang ngayon po ba hindi pa rin umuwi si Nanay Violeta?
Oo, Omar. Hindi pa siya umuwi mula pa kahapon. Nag-aalala na nga kami.
Baka po doon na siya natulog sa kaibigang nagpa-party. Saan daw po ba yun?
Sa Las Piñas daw. Hmm.
Ayan po, baka si Nanay Violeta na yan.
Sige, ako nasasagot. Hello? Ah, opo. Kami nga po ang L P G dealer. Kukuha kayo ng L P G. Ah, uh, saan ho bang address nyo? Ah, okay. Ah, ma- malapit lang ho yan. Kukunin ko lang po yung address nyo, ha? Opo, sige po. Ipadideliver ko na po. Salamat po.
O- order po?
Oo, Omar. Malapit lang dyan. Diyan lang daw sila sa katabi nating subdivision. one twenty-seven Dalupan Street. Magmotor ka na, ha?
Pedicab na lang po gagamitin ko, Tatay Roger.
Ha?
May diferensya po ang motor natin eh.
Ay, oo nga pala. Hindi ko pa nga pala na ipapaayos. O sige, pedicab na lang munang gamitin mo. At uh, puntahan mo na para hindi mainip yung customer natin.
Violeta, umuwi ka na. Dito ka na natulog. Tiyak, nag-aalala na ang mag-aama mo.
Ate Veronica, parang wala akong mukhang ihaharap sa asawa ko.
Mabait si Roger. Maiintindihan ka niya. Sige na, umuwi ka na.
Pero,
Wala nang pera-pero. Maawa ka rin sa mga anak mo. Tiyak, alalang-alala na sila. Na baka mamaya napahamak ka. Hindi kita itinataboy, pero kailangan mo nang umuwi.
Ma'am, ito na po ang order ng L P G.
Ah, ah, halika, pasok. Bitbitin mo papunta dito sa kusina namin, ha? Halika dito, banda.
O, opo, sige po.
Pakikabit mo na rin sa kalan namin, ano?
Opo.
Bakit ganito yung hose nitong kalan nila? Lumang-luma na. Delikado na to ah. Ayos pa kaya yung regulator nito? Matesting nga. Amoy gas! Naku! Lumiyab hanggang sa hose! May butas nga! Paano, paano ko papatay ng apoy? Lumaki na ang apoy! Ah!
Ano ang mangyayari kay Omar sa pagsabog na yon ng tangke ng L P G? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, J. Jundante, Ian Miranda, Susan Robles, at si Rosana Villegas bilang Violeta. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.